Up? Good morning, mga kapatay gutom! Gutom na gutom na naman ako, guys. So, nagluto tayo, guys, ng ano, ng German hotdog, yung German Franks hotdog. Guys, yung sinasabi ko sa inyo, yung German Franks hotdog ng Pure Foods, guys. So, sobrang sarap talaga, guys. So, nagpakulo na tayo noon, dalawang piraso yung pinakuluan natin. So, ito yun, guys, no? So, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung German Franks, yan. So, ang dami na nating stock ng German Franks. Nakikita nyo, guys. Andun tayo sa loob ng freezer. Ang init, guys. Ang sarap pumasok sa freezer. Sarap, ang lamig. So, yun na nga, tayo sa freezer. So, nagluto lang tayo ng dalawang piraso, guys, na gano'n. Para meron tayong palaman. Tapos, meron tayong butter. So, yun yung butter, guys. Yung ginagamit natin. Yung Anchor butter, guys. So, bumili tayo ng Anchor butter. So, yung family spread, rich and creamy Anchor butter, cooking and baking. Pero hindi, papalaman natin sa tinapay, guys, yung ating Anchor butter, guys. So, don't forget, guys, so kumakain tayo ng mga mantika, guys. So, kailangan, guys, meron tayong ano, tawag dito, meron tayong iniinom na mainit, guys, no? Umiinom lang tayo ng mainit para yung mantika na nakakain natin, yung fats na nakakain natin, yung cholesterol, guys, na tatanggal sa katawan natin, guys. So, kailangan pala din natin pala ng ano, ng mga ganyan, ng fats, di ba? So, sabi nga nung friend ko, kasi doctor yung ano niya, yung kapatid niya, sabi daw yung, di ba yung chicharon, di ba, pinagbabawal, yung chicharon. So, yung chicharon nga daw, ano, bawal. Mga cholesterol. Pero bakit daw yung ano, di ba? <clears throat> Basta ganun basta sabi, hindi naman daw delikado. Disclaimer lang ha, pero sabi yun ang sabi eh. Di ba? Pero umiinom na lang tayo, guys, ng Quantumin para kahit uminom, kumain tayo ng mga fats, kumain tayo ng ano tawag dito, ng mga mantika, di ba, ng ganyan. Uminom tayo ng water na may Quantumin. So, niready ko na rin yung aking pandesal, guys. Sarap ng pandesal. So, bumili ako ng pandesal kanina. Yun. So, ngayon, iinom muna ako ng ginger natin, ginger lemon. So, maano pa yung ginger lemon natin, guys. So, tatagay muna tayo ng ginger lemon. So, ayan o. Oh, ginger lemon tayo, guys. No, bago kumain, ginger lemon muna para nga yung mga kinakain natin na mga mantika, tapos yung naparami tayo ng kain, na ano natin agad yun. Guys, so kuminis na ulit yung mukha ko. Guys, kuminis na ulit yung mukha ko, guys. Nawala na yung mga rashes. So, yan. Yun lang pala yun, guys.
O, diba? Yung Skin Magical yung ginamit natin. Yung, ay, Skin Magical. Sorry, sorry. Hindi Skin Magical, yung Brilliant, guys. Yung Brilliant na ginamit natin, nahiyang-nahiyang tayo doon sa Brilliant na yun. Pero yung isa talaga na Brilliant, yung sinabi ko sa inyo, nakapagpatigyawat sa akin, ayoko nang gamitin yung guys, tinapon na natin. Pati yung lalagyan, guys. Kasi pag ginagamit ko yung sa, ano, yung ganun, may foam wash, foam ganun, yung pang ano sa mukha. Guys, parang nai-irritate yung mukha ko. Mas okay yung kamay lang yung ginagamit ko sa pag, ano, linis ng mukha natin. Hindi nai-irritate. Tapos guys, pag uminom tayo nitong ginger, ang ginger lemon, mas effective kasi siya guys pag maligamgam siya yung iniinom mo. Yung tapos mararamdaman mo guys na talagang umaano guys, no? Umaano sa tiyan mo, talagang parang yung init na yung anghang niya ng ginger. Grabe, di ba? So yan, tumatagay muna tayo bago tayo mag-almusal nito. Kumain muna tayo, uminom muna tayo ng ginger lemon. Ah, kahapon kasi konti lang yung inom ko. So mamaya nito, pagkatapos natin kumain nito, tinan mo. Mag-aano na tayo, maghahanap na tayo ng CR, guys. O, yung ginagawa ko guys, o, nakita niyo. O, diba? Sinasalin ko dun sa ano na yun, para ano. Ay, grabe. So yun o, bumalik na sa pagkakinis yung face ko guys. Grabe talagang, anong-ano ko noon, nung nagkatigyawat ako. First time ko nagkaroon ng ganun. Hindi ko ini-expect na, grabe, ang tindi, no? Kasi hindi naman tayo sanay kasi guys na magkaroon ng tigyawat. Diba? Ever since naman kasi pag nagkakatigyawat tayo guys, paisa-isa lang, diba? Isa sa ilong, isang ganun-ganun lang. Tapos ang ginagawa ko pag nagkakatigyawat ako ng ganun guys, nilalagyan ko lang ng ano, nilalagyan ko lang siya ng lipstick. Tulo. So yan o, nararamdaman ko na yung ano, yung bisa ng ginger lemon. Yan guys, sana huwag tayo ma-low sugar guys. So kailangan na natin kumain. Whew. Kasi minsan nalo-low sugar tayo guys, nasosobrahan tayo doon sa Quantumin. Kasi yung Quantumin, mabilis makapagpababa ng sugar natin yan. Kaya siya na madilim. Yan.
So parang gusto kong magluto ng itlog, guys. So magluto muna ako ng itlog siguro kasi hindi kumpleto yung araw ko nung walang itlog. Di ba? Tinapay at itlog, the best. Pandesal at itlog, my God. Tapos sasawsaw natin, my goodness, ang sarap. So gawa muna tayo ng ano, guys. Gawa muna tayo ng, luto muna ako ng itlog, guys.